Yan guys, good morning sa ating lahat. Welcome back sa ating panibagong vlog. Camera natin guys, ito ang Insta360 natin. Connected siya sa ating Freedconn FX. Pag-usapan natin guys yung transfer of ownership. Kung bakit ko siya nakuha ng almost half day lang or 5 hours, 6 hours yun. Dapat guys, bago kayo pumunta ng HPG, i-prepare nyo na yung mga documents na kailangan para kumuha ng HPG clearance. Dito, tignan nyo na lang, i-flash ko dito sa my screen. Dapat kuha nyo yung nasa sa inyo yung original copy ng ORCR ng motor. Photocopy nyo yun. Tapos yung mother file ng motor is iba sa region kung saan kayo ngayon na magpaparehistro or magpapatransfer of ownership. Kailangan nyo ng certificate of confirmation. Ganito yung itsura niya guys. Magre-request ka sa LTO. Flash ko na rin yung kailangan para makakuha ng certificate of confirmation. Yung sa akin, sa case ko, nasa 2 weeks yung inantay ko bago dumating yung confirmation ng motor. Bale, yung mother file ng motor ko is sa Nueva Ecija. Then, pag nakuha mo na yung confirmation, dun ka na magpo-process ng HPG clearance. Ang akala ko nung una guys, hindi na ako makakaabot. Kasi nga, kung napanood nyo na yung unang video natin, nasa 9 AM na ako magbiyahe. Galing pa ako ng duty kasi. Pero sa awa ng Diyos, kinaya naman ng half day guys. Natsyempohan natin na walang pila masyado sa may pag-i-stencilan ng motor or sa may sasakyan. Need kasi ng macro etching guys dun sa may HPG. Pupunta ka sa may forensic yung mag-stencil dun. Dun sa may kampo.
Eh sa awa ng Diyos guys, wala masyadong pila. Ako na lang yung nakapila ng motor. Kaya na-stencilan kaagad. Yun yung kailangan na isa. Tapos kailangan nating magbayad sa may land bank. Pwede namang magbayad sa may LTO kung hindi ka pa nakapag-online or di ka pa nakapagbayad sa land bank. Yung case ko guys, dun na ako nagbayad sa may HPG. At ang sabi dun, may additional charges lang. Kunti lang naman guys yung additional charges. Hindi naman ganong kalakihan yung may papatong. Bale, ang kailangan natin guys pag pumunta tayo ng HPG clearance, yung ORCR, original copy, tapos Xerox copy. Kasi i-compare nila sa Xerox copy at sa original. Tapos yung confirmation, yung deed of sale ng motor na nakanotaryo. Photocopy lang yun guys, yung original kailangan sa LTO yun. Tapos yung ID ng vendor. Yun yung isa sa importante, yung ID. Dapat may tatlong signature. Tapos yung ID hindi pa expired sa araw o sa taon na ipaparehistro mo na yung motor mo o ipapa-change of ownership mo na. Tapos yung ID mo mismo na bumili, kung saan ipapangalan yung motor, yung new owner na niya, which is ikaw yun. Tatlong signatures. Yun lang guys yung kailangan dun sa may HPG clearance. Tapos pag nakuha mo na yung HPG clearance, yung case ko nakuha ko naman kaagad kasi. Bale nung nag-search ako sa YouTube, yung iba doon balik raw ng 3 araw. Pero yung sa atin, nakuha natin kaagad. Inantay lang natin. Kaya nagdiretso agad ako sa LTO. Ito naman yung mga kailangan guys sa LTO. Flash natin dito sa may screen para screenshot nyo na lang. Una, yung original ORCR guys. Yun yung pinaka-importante. Tapos yung sa case ko, yung original copy ng Certificate of Confirmation. Bale yung original niya guys, maiiwan sa LTO. Doon mo na rin makukuha.
Tapos yung original na pirma sa may Xerox ng ID sa vendor at vendee. Yung original na pirma guys, hindi na yung Xerox, yun yung importante. Yung TPL insurance, yun. Bale, yung sa akin, registered pa naman. Ang kailangan ko na lang sana ay yung endorsement. Kaso, nung pumunta ako doon, sabi nila, iba na raw yung insurance na nakuha dito sa may motor. Kaya ginawan nila ako ng bagong insurance, yung TPL insurance. Mura lang naman yun guys, nasa wala pang 500 ata yun. Tapos yung details doon, pangalan mo na, na new owner. Yun. Yung deed of sale, original na yung ipapasa mo dun sa may LTO, hindi na Xerox copy. Notarized dapat yun guys. Tapos pag kumpleto na, pumila ka na, ibibigay mo na sa may guard or sa may vehicle or motor inspector. I-check niya lahat yung documents guys. Tapos yung sa case ko, kaya medyo na late ako nang natapos, yung different signature. Pinakuha ko ng affidavit of different signature. I-flash ko dito guys yung itsura niya. Kasi nga yung pirma sa may ID at sa may vendor magkaiba. Kaya pinakuha ko ng affidavit of undertaking different signature. Kaya umabot ako ng 5 PM onwards. Ako na yung huling kliyente sa LTO noon. Yun guys, yung kailangan. Tapos pag kumpleto na, bibigay mo na sa inspector. Pag okay na lahat, wala nang problema, bibigyan ka ng stub at sasabihin na lang kung anong window yung pipilahan mo. Antayin mo na lang na i-announce yung pangalan mo. At yun, ibibigay na nila guys yung bagong OR at CR or yung Certificate of Registration ng motor mo na nakapangalan na sa'yo. Yun guys, sana nakatulong or naintindihan nyo itong vlog natin para sa transfer of ownership this 2025. Maraming maraming salamat guys kung nakarating kayo dito. Pa-subscribe naman, pa-like, pa-share, then pa-comment na rin. Pa-support yung channel natin guys. Maraming maraming salamat. God bless sa ating lahat guys. Peace. Then out na ako. Biyahe tayo guys. Bye bye.